Nung kumain because they were like, "Oh, what do we do?" I was like, "Oh, let's go sa Burnham Park so that we can take the little kids to go biking." So I'll just attach a screenshot of me saying sorry at that time if they felt left out when we were all hanging out sa
Yan na nga guys, ang hinihintay ng lahat. Nagsalita na si Carlos Yulo tungkol sa issue nila ng kanyang nanay. At may sa unang video talaga, hindi ko na dito pinakita, talaga ibinulgar niya tungkol sa kanyang incentives na hindi sinabi ng kanyang nanay. Kasama ni Carlos Yulo sa video ang kanyang girlfriend na si Chloe. Ni-explain nila ang mga nangyari at ito na nga, parang talagang kinakampihan talaga ni Carlos ang kanyang GF na si Chloe na ipinagtanggol na talagang hindi naman kasi magkapareho yung kinalakihan niyang culture sa pananamit, pero daw mabait itong si Chloe. At nagpasalamat din siya sa nanay niya na nag-congratulate sa kanya, pero may ginamitan niya pa kung genuine daw ang pag-congratulate ng nanay niya sa kanya ay maraming salamat daw, pero hindi pa din daw niya makakalimutan ang mga nangyari noon. So sana magkaayos ito si Carlos Yulo at ang kanyang nanay at ang kanyang pamilya. Congrats again!